Hi guys! Ayan, for today's vlog, ayan, super late vlog na to. <laughs> Uh, ano guys, uh, nandito kami sa border, nandito kami sa border ng ano, uh, Bosnia to, uh, papasok na kami ng Croatia. Ayan siya guys. Yung Bosnia kasi guys, hindi siya ano, hindi siya part ng E U. So kailangan namin ano, dumaan dyan sa may ano, dumaan dyan sa may border. Chine-check yan, chine-check isa-isa, yung, pati yung mga dala-dala mo, yung mga, kung mayroon ka mga dala-dalang something na kakaiba, ganyan, chine-check nila yan sa border bago ka maka-enter ng Croatia. Kasi yung Croatia, ano na siya, uh, Europe Union na siya. Pag yung place, pag nanggaling ka sa place na part ng Europe Union, tapos pupunta ka sa another place na uh, sakop siya ng Europe Union, hindi na yung kailangan na i-check. So, ayan, ayan, nakata, nakaalis na nga kami doon after ng bali one hour and a half kaming nakapila doon guys. So, ayan siya. O, di ba ang ganda ng, ang ganda ng tanawin dito, no? So, ayan. From Bosnia to Austria guys, ano yan siya, ah. Yung biyahe namin ito, umabot kami ng seven hours. Kasi humihinto kami, tapos yun nga, nag, uh, nag-antay kami ng mahigit one hour dun sa border, ganun. So, yung pag wala talagang traffic, ano lang yung biyahe, mga four and a half hours lang. Tapos, ayan, nandito kami sa Zagreb. Alam ko yung Zagreb, ano to eh, capital city siya ng Croatia. So, ayan, uh, mahaba din yung pila. Yung magbabayad ka na dyan eh. Parang toll gate. Toll gate ba to? <laughs> Ayan. Mahaba din yung pila niya guys. So, ayan. Oh, di ba ang ganda ng view niya guys? Oh, di ba? Napakaganda. Oh. Ang ganda talaga ng view niya guys. Oh, no? Ano siya, uh, gloomy weather. Maulan to guys. Eh, kaya ang tagal din ng biyahe namin kasi ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan nung papunta kami. Oh, tapos pahinto-hinto siya. So, ayan, ano na yan, parang gloomy weather siya. Tapos tingnan nyo, oh, sobrang traffic yung pabalik. Kasi ano, siguro nag-uwian yung mga nagbakasyon. Ayun, tingnan nyo, oh, di ba? Napakadami, napakahaba ng traffic na yan, guys. Oh. Tapos mamaya may madadaanan kami traffic din. Di ba? Grabe, oh, napakadaming ano. Kasi madaming mga nagbabakasyon eh. Itong vlog na to, ano pa to eh, uh, one month ago. <laughs> Ngayon ko lang siya na-upload, guys. O, di ba? Mm.
Ang ganda talaga ng tanawin dito. Tsaka dito sa ano guys, uh, madami siyang tunnel. Ang dami naming tunnel na daanan kasi yung Austria pa ano, hindi siya yung an, parang mayroon siyang mataas na part, may mababa, may mataas, may mababa, ganun. Oh, ito isa ano to, isa to sa pinakamahabang ano road tunnel ng ano Austria ito. Parang ten kilometer daw yung haba nito, eh, sabi ng asawa ko. Di ba ang ganda ng tunnel nila? Tsaka yung tunnel dito guys, hindi ka pwedeng ano magmabilis, magpatakbo ng mabilis kasi meron din silang ano, meron siyang ano, ano ba yun? Kung ilan lang yung limit na itatakbo mo dyan. Pag mabilis din yung pagpatakbo mo dyan, ano siya, magulat ka na lang, may ticket na dadating sa bahay nyo, ganyan. Di ba? Na ang ganda ng tunnel nila dito. So, ayan, ito na nga siya guys. Nagulat yung asawa ko, ayan, ang sabi niya, bakit yung isang lane, ano, hindi naman, wala namang, ano, wala naman, tingnan mo yung isa, oh, dire-diretso, di ba? Wala naman daw pila, yung isang lane lang, kasi two lane to eh. Tapos yung isang lane lang, yung napakahaba ng pila niya, tingnan nyo, di ba, oh. Tapos nakita niya yung isa, dire-diretso lang, di sumunod din siya doon. Tapos pagdating sa dulo guys, ano, doon kami <laughs> mistop, oh, di ba? Nag-shortcut siya. <laughs> Buti hindi nagagalit yung iba niya, no? Yung halimbawa ganyan, tas biglang ano, pupunta ka dyan, nag- nag-give way naman yan sila. O, di ba napakadaming ano, napakahaba ng pila. O, di ba? Kasi ginagawa yata yung isang ano niyan eh, ginagawa yata yung isang kalsada. Oh. Grabe ang haba ng pila. <laughs> Ang haba ng ano, ng traffic, oh. Uwian na talaga. Ito yung sinundan namin yung isa. Tapos ayan na siya guys, malapit-lapit na kami dito. Uy, ang ganda ng view talaga, oh, di ba? Malapit na kami dito guys. So ayan. Next year ulit, babalik ulit kami doon. Ah, yung si Alicia, no, tulog lang siya ng tulog guys. Pag humihinto kami guys, umiiyak talaga siya. Pero pag ganyan, nasa biyahe na tulog lang siya ng tulog. So ayan, bye-bye guys!